Hello mga lalabs, mga vayots, magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Magandang uh, hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko po Dabawenyo sa Davao Region, maayong hapon sa inyong tanan. Sa mga kapwa ko din O F Ws around the world, hello, magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan dito sa ibang bansa. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share mga lalabs, mga vayots. So ito na. Masaya na naman ang mga buhaya sa Kongreso at sa Senado, dyan sa tawag dito, uh, M M D A, sa D P W H, dahil meron na naman silang lilimasing malaking halaga. So ito, aprobado na po mga lalabs, ay natanggap na pala, no? Yung proposed budget ng Senado. Ano? The Senate received, uh, receives proposed uh, six point three trillion pesos budget for twenty twenty-five. So ang bilis, inapprove, uh, ano ngayon, ang bilis ginawa ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang budget na ito for next year dahil mga lalabs, mga bayots, limas na po. Kalahati pa lang ng taon, ubos na ang uh, budget for twenty twenty-four. Hindi natin alam kung saan inilagay ni Marcos Junior, ni Martin Romualdez, ang pira ng taong bayan. Baka na sa ibang bansa na dala-dala nila tuwing travel, may crate sila, according to Maharlika, pira ng taong bayan. So ito, aprobado na po. At baka pagdating din, kagaya nitong taon na to, twenty twenty-four, first quarter pa lang, eighty percent na. Akalain mo. Pagpasok ng twenty twenty-four, sa first quarter lang, three to four months, ubos na yung eighty percent ng budget na pera. Kaya ngayon, panahon ng pandemya, ah, pandemya, panahon ng bagyo, si Karina, wala na pong maipamigay na ayuda ang administrasyon ni Bongbong Marcos dahil nauna ng pinamigay nila do, noong panahon na wala mang kalamidad at dahil naghahabol si Marcos Junior na may maipagyabang siya sa kanyang suna na namimigay siya ng ayuda, et cetera. Inubos at hindi lang yan, mas malaki sa bulsa kaysa pinamimigay na ayuda. Ginawa po nilang ano eh, piggy bank ang ayuda. Magbigay sila, halimbawa, pagpalagay na natin, twenty percent.
Na ipamigay sa taong bayan. Hindi din naman lahat naka-avail ng ayuda, mga lalabs, mga bayots. Kung sino lang yung mga lugar sa mga probinsya na kaalyado ng Marcos Junior Administration, yun lang ang pinupuntahan. Kadalasan, napunta lang pala siya doon sa Surigao, nagpakitang gilas doon dahil nag-negative uh, eight siya doon. No? Nasa trust and approval rating. Ayaw ng mga taga Surigao sa kanya. Walang tiwala. Negative eight nga eh. So, nais niyang buhayin doon eh. Isipin ng mga tao, mabait si Marcos, namimigay ayuda. Ayun, pumunta doon. Pero may dala na si Tinta ka mga kongresista. Gastos pa rin yun. Eroplano. Uh, taong bayan ang gumagastos. Pagkain nila doon, lahat. Sabi nga ni Marcos, bawal daw ang waldas sa bagong Pilipinas niya. Pero grabe, makawaldas. Sky's the limit si Marcos Junior Ubos, kalain mo yun. Limas ang budget ng twenty twenty-four. Mangungutang. Kalahati pa lang ng taon. Saan yung five point six yata o five point seven trillion for twenty twenty-four? Wala na. Inubos na nila. Binulsa ng mga animal. No? So ngayon, masaya na naman sila. So ito yung nag-receive dito. Ah, dito yung picture. Nawala na tuloy, madilim. Kasi napakasilaw naman ng cellphone na to eh. Ayan. Ayan yung naka-blue na yan, dark, parang dark blue na terno. Yan si Amenah Pangandaman, secretary ng uh, D B M. Ayan. So malaki na naman ang ngiti. Ah, ito ngayon, matatawa kayo dito kung magkano ang hinihingi ni Martin Romualdez. So ito na. Senate President Francis Chiz Escudero along with other senators, Senate Presi- uh, Senate uh, President uh, Senate Pro uh, Senate President Pro Tempore pala si Jinggoy, oo. Isa pang convicted na na-promote pa, nag- nagiging Senate President Pro Tempore dahil nga eh, Marcos din to, uh, tagapagtanggol ni Marcos Junior noong panahon ng uh, Senate uh, hearing about kay Morales patungkol dyan sa P D E A leaks. So na, na nabigyan ng dalaw ng ano, magandang posisyon sa Senado yung convicted criminal.
So, ano pa? Sino pa? Si, Ma- si Francis uh, Tolentino. Deputy Majority Leader Joseph Victor. Uh, ito pa, yung isa pang walang bayag na si Ejercito. Committee on Finance Chairperson Senator Grace Poe and Committee on Accounts and Chair Senator Alan Peter Cayetano received the National is, uh, Expenditure Program from Department of Budget and Management or D B M Secretary Amenah Pangandaman on Monday, July twenty-nine, twenty twenty-four. The proposed twenty twenty-five national budget totaling uh, six point three five two trillion pesos was presented to Senate President Escudero. So magkano dito? Yung uh, tatapyasin na naman ita, uh, kagaya nung sa five hundred million, uh, five hundred billion na akap. Uh, tupad ba yun? Akap? Basta something ganyan. So magkano na naman? So ang laki na naman ng ngiti. So dito kayo ngayon matatawa mga lalabs, mga bayots, kay Martin Romualdez. So ayon dito sa balita, no, sahin natin. O, ito si Martin Romualdez. Kan nanghihingi ng uh, confidential funds. Akala alam niyo kung magkano? Ito. ten billion lang naman, mga lalabs, mga bayots. So, sabi pa dito, ten point two nine billion pesos para sa confidential intelligence fund, intelligence uh, funds hinihingi sa ilalim ng budget twenty twenty-five. Ang laki ha, billion. Pero, nung kay V P Sara na mismong opisina ni Bongbong Marcos ang nag-forward ng one hundred twenty-five million lang naman pesos sa opisina ng O V P, tinuligsa ni Martin Romualdez. So, billion-billion na naman ngayon ang ibubulsa ni Martin Romualdez through intelligence and confidential funds. Out pa po dito yung mga yung sa AKAP, sa Tupad, oh, dyan sa M A I P, out pa yun. Kukunin yun lahat ni Marco, ni Martin Romualdez at ni Marcos para ilagay kunwari doon sa kanilang Tingog Party List, pero kapiranggot lang naman ang ipamimigay, more or more on ano sila, kawat. Akalain mo, Nung kay V P Sara, grabe yung tuligsa ninyo, grabe yung bus ninyo. Lalo na yung mga bayarang trolls ng mga putang inang to. Tapos ngayon eh, ten billion confidential intelligence funds ang hinihingi. Wow! Kayo na. Napakasugapa talaga mm. ng uh, administrasyon na to. So ito bago tayo magtapos. Dahil itong Meralco, kaibigan to ni Bongbong Marcos, at pinautang niya to ng fifty billion. Siguro makabayad na yung uh, Meralco dito ngayon. Yung uh, Aboitiz dito. Dahil bakit? Pinautang siya fifty-two billion. Magbayad kayo. Pinagyabang to kagabi, no? Nakita ko sa Manila Bulletin. Ito. Masilaw. Pinagyabang ng Meralco na ito sabi ng Manila Bulletin, additionally Meralco's reported income tumaas daw ng twenty-six percent na umabot daw sa twenty-two twenty-two point four four one billion pesos versus dati daw eh seventeen billion eight hundred fifty-three a year. So ngayon tumaas. Nakuha pang ipagyabang ng Meralco ang kanilang kinikita, samantala yung mga consumers hindi na halos makahinga dahil sa laki ng kanilang binabayarang kuryente na walang habas ang pagtataas, halos linggo-linggo din, parang gasolina. Kung hindi linggo-linggo, buwan-buwan tumataas. Tapos sa administrasyon pa ni Bongbong Marcos, marami ang walang trabaho, nagmamahal na bilihin. Nangangapa ang mga consumers, nanlilimahid sa kahirapan, kagutuman, halos walang makain sa isang araw. Tapos ang ating presidente gumastos ng twenty million sa isang araw lang. Hindi pa nga umabot ng isang araw yung SONA. twenty, twenty million yun. Tapos ito na naman ngayon. So makabayad na siguro si Sabin na uh, uh, ano ba tawag dito? Aboitiz dito, magdata ka oy, ng utang mo sa taong bayan. Yung pira na yan na pinahiram sa'yo, na fifty billion ni Bongbong Marcos, hindi niya yan pira. Pira namin yan, tax namin, pinaghirapan namin taong bayan yan. Lagyan ninyo ng kahihiyan yung mga pagmumukha ninyo dahil hindi ninyo madadala sa kabilang buhay o doon sa impyerno yung mga pira ninyo. Susunugin lang yung katawan ninyo sa crematory kasama kaluluwa ninyo. Mga animal kayo. Or kung hindi man masali kaluluwa ninyo, Dahil makalabas na yan sa katawan ninyo, hindi na masunog. Eh, yung katawan ninyo, pero yung kaluluwa ninyo, masusunog din doon kay Satanas. Pagpapalo-paluin kayong mga putang ina kayo. Sana lamunin na nga kayo ng lupa. Mga hinayupak kayo. No? So, ano masasabi ninyo? Mga lalabs, mga bayots. Ilan na naman kaya billion ngayon ang unprogrammed fund ni Bongbong Marcos? Walang kabusugan itong ngiwi na to. Nabulunan, mabulunan sana to habang sumisinghot, parang matsugi na.